Hello guys, for today's video ay pupunta kami ng main square para mamalengke. Ito yung mga kasamahan ko. Oh. Ayan sila oh. Nangunguha muna sila ng prutas dito sa kapitbahay namin oh.
Pira.
Ay,
Ayan oh, ang gaganda ng mga prutas dito oh.
sarap yan, pre. Kaso nung mataas na pala.
Parang mansanas na bayabas. <laughs> Ayan.
Parang ewan na bayabas. Ayan o.
Ayan, oh.
Ay, hindi pwede pre.
Ang sarap niyan.
Baka mamaya ang pader kasi maano.
Shout out sa aming taga Mindoro dyan, Oriental Mindoro.
Shoutout from Punta Talaban, Himamaylan City, Negros Occidental.
Shout out sa asawa at anak ko, kay Liam, kay Jake, tsaka sa asawa ko. Peace, yo.
<laughs> Alright.
Tara sa Cavite. Parang Cavite pala.
Ayun, from Cavite siya. Iba-iba kaming probinsya nang galing. Ako galing ako ng Pampanga sa San Fernando. Ayan. Iba-iba, may taga Mindoro. Iba-iba kami.
Nagpapaiwan pre, no? Nagpapaiwan, no?
Ayan.
Oo, ano po?
Sarap dyan, pre. Kumakain pa tayo. Ano nga, pera sa benta natin? Masarap pa tayo.
Ayan, naglalakad kami ngayon papuntang tram station. Ayan, doon kami sasakay ng tram papuntang main square.
Pera mo lang ako.
Eh, may isak din, no?
May ticket ako sa cellphone ko. Di ako nag-alaga ng cellphone.
Hmm. Yung ID mo.
Pero, meron ako dala. Pero nga akong ticket.
So ayan, nandito na tayo sa tram station. Sasakay tayo ng tram number 12. Ayun na yung tram number 12 oh. Naiwan na kami. Ayan, ganito lang yung tram station dito. Ayan oh, yung release ng tren. Ayan oh. Ayan lang oh.
Kabayan!
Tapos ito yung mga kasama natin. Ayan sila.
Binabati ko mga taga Cavite dyan. Silang Cavite at Dasmariñas Cavite. Kabayan!
<laughs>
Hello! Asawa ko, I love you!
Ayun, I love you na.
I love you sa asawa ko dyan, tsaka sa anak ko. Ingat kayo palagi dyan.
<laughs>
Guys, sakay tayo ng tram ngayon, guys. Pagkaling ko sa Janica.
Ayan, sakay na tayo dito sa tram number 12.
Mamaya na tayo mag-usap ko pa ako.
Ayan, nandito na tayo sa main square. Ayan, dito kami mamamalengke ng mga pang-ulam namin.
Saan ba lakad niya?
Dito lang kami.
Ayan guys, nakita na naman natin ang main square. Every Saturday, nandito tayo para mamalengke ng ating uulamin sa loob ng isang linggo. Ayan yung mga kasama ko, nandito lang sa likod ko. Ayan. Maganda kasing mamili dito. Fresh na fresh yung mga baboy, tsaka manok, at maraming mga bilihan. Ayan, dito madadaanan natin yung mga nagtitinda ng mga bulaklak.
Bayan.
Ang dami oh. Ang bango-bango ng mga bulaklak.
Yung mga ano.
Dito. Ayan, papasok na tayo dito sa palengke. Mainit ngayon guys. Ayan oh, dito mga nagtitinda ng mga frozen foods. Mga hotdog, ham, saka gatas. Dito tayo bibili. Masarap kasi yung baboy niya dito eh. Ayan oh. Sa buto-buto no.
Nandito yung bibili natin, oh. Magninilaga tayo, sinigang at saka adobo. I want 10 euro. 10. 10.
Tingin natin kung
Ngayon ay bibili na tayo ng gulay. Mais, oh. Magsisinigang na lang tayo. Sinigang na naman. Tsaka nilaga. Yan, oh. May repolyo yung kalahati, oh. Ito. Ito, nilaga at saka sinigang. Pwede to. Ah, 2. Ang dami, oh.
Yan. Masarap yan, ano, prituhin yung ulo, ang ano.
Sarap bumili dito, oh. Bigay lang, oh.
Bigay na lang yan, pre.
Ayun guys, oh, binigay niya. Bigay na.
Ang dami, oh. No?
Wala pa yan.
Dahil mga
Yes! If you give me. Yung binigay na lahat.
<laughs> dami.
He gave me all. Binigay na lahat.
1 euro. <laughs>
Bigyan mo ko, pre, kahit hindi lang.
Yun na guys, bibigay na lang sa akin, oh.
At least bumili ka, di ba?
Leeg ng manok. Oh, yun, oh.
Ang dami, oh.
Leeg ng manok.
Pinamigay lang, oh.
Binigay na, oh. Binigay na sa akin, 1 euro lang.
Pinamigay lang mga manok, guys.
You want like? Oh, ayan na. More na more na.
More, more.
More, more, more.
Mabait yung nagtitinda, oh. Halos pinamimigay niya lang yung mga tinda niya, oh.
Walang problema.
Tingnan nyo, 1 euro lang binayad niya, oh.
Walang problema magbigay.
Tingnan nyo, oh. Isang bag ng manok ang binigay.
Alam yung gusto.
Oh, ayun pa, oh. Dinagdagan pa. <laughs>
Grabe. Okay, ayos na.
Ma imam.
Bibigay na lahat.
Pinapaubos na talaga, oh.
Sabi, binigay na lang.
Kaya dito na lang kayo bumili, oh. Pag gusto niyong bumili, oh. Oh, tingnan nyo, oh.
Wala, wala.
Para.
Wala, go, go, wala.
Ayun, oh. 1 euro lang ang binayad. Tingnan nyo naman, oh. Kahit 10 kilo meron yan. <laughs>
Pero sa akin kasi ako yung bibili eh.
No?
Di ba?
<laughs> Dami. <laughs> Para kayo magka, ano, fiesta.
Di ba? Saan ka pa? Pang-adobo, libre na ulam.
<laughs>
<laughs>
Mga 10 kilo na yan. No? Mga 10 kilo yan.
Mahigit, mahigit, pre.
Mahigit pa, no?
Mahigit.
Negosyo na kaya tayo ng ano, fried chicken doon.
Kalderetang manok, sarap niyan, no?
Wala, ang init.
Ito na yung napamili ko dito sa main square. 12 euro na baboy at 2 euro na gulay. €2.50.
Before the price is here is 2. Why?
Increase.
One, another one. You want?
€2.50 isang slice. Pero malaki naman yung slice niya.
Ayun na lang oh, sa motor do.
Ano? What flavor this?
What is the flavor?
Ano cheese?
Kakain muna tayo ng pizza. Pizza lang, sapat na. Laki oh. Ayun na yung tram na sasakyan namin pa uwi. Tram number 12. Mainit doon.
Eh, sorry, pre. Laman na, kakainin na.
Yan, nandito na kami ulit sa Ljubljanica.
Ano ba yung pagkain pre? Wala na.
Baba na kami. Ayan.
Pero wala naman tatak ng
Ako din, pupunta ako ng Consum.
Ah, pre?
Pupunta muna tayo ng Consum. Consum. Ayan, ito na yung mga napamili ko. Consum at saka sa palengke. Bumili tayo ng kamatis, bawang at sibuyas at gatas dito sa Consum. Tapos sa palengke is baboy at saka gulay. At tayo na yung mga kasama natin. Ayan, nauna na sila. Ayan sila, oh. Maglalakad na kami pauwi ng dorm. Ayan, naglalakad lang kami pagkatapos ng tram. Tapos lakad lang. So ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next vlog. Bye bye!